Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Ngayong araw na ito, bibigyan natin ng pansin ang inyong weekly horoscope mula August 26 hanggang September 1, 2024. Simulan na natin. Aries, hindi angkop ang maglakbay ngayon at iwasang mapasubo sa isang pakikipagsapalaran. Pakinggan ang pangaral ng nakatatandang kaanak tungkol sa binabalak na negosyo. Huwag kang padalos-dalos nang hindi mapahamak ang pera mo. Larawan ng pagkakataon ng kanyang salita at sinasabi. Huwag mangako dahil mahihirapan kang tuparin. Malamang, yayain ka mamasyal ng minamahal, kamag-anak o kaya'y kaibigan. Kung magkataon, masaya ang kahihinatnan ng pagsasama. Huwag lamang mapag-usapan ang selos dahil magiging daan nito ng hindi pagkakaunawaan. Lucky numbers 5, 16, 30, 3, 9, at 14. Para naman sa swerteng kulay, blue. Taurus, gawin ang paraan para maibalik ang tiwala sa sarili. Hindi makabubuti kung negatibo ang laging nasa isipan. Tandaan, maging positibo at tiyak na maganda ang resulta ng gagawin. Kung may planong gawin, aba, isipin munang mabuti kung ano ang hakbang at simulan nito para makita ang magandang resulta. Panahon ng pagbabago ng masamang ugali, aba, magpakabuti ka. Walang mahirap sa taong matiyaga. Pairalin ang pagpapakumbaba. Sa romansa o pag-ibig, marami kayong bonding moments ng iyong mahal na tunay namang memories for keeps. Sa kalusugan, acid reflux ang iindahing sakit. Lucky numbers 9, 17, 23, 35, 2 at 4. Lucky color, red.
Gemini, asahan na maraming trabaho ang gagawin sa opisina. Matatapos ang mga ito kung iiwasan ang chismisan. Darating ang magandang oportunidad. Hindi inaasahan na makakasalubong ang mga dating kaibigan. Tiyak na maraming oras ang magugugol sa kwentuhan. Walang dahilan na magkunwaring masaya kung taliwas naman sa tunay na nararamdaman sa iyong kabiyak o karelasyon. Maging tapat sa sarili at sa kapwa. Sa kalusugan, pananakit ng tiyan, ang malimit na mararamdaman. Lucky numbers 1, 9, 32, 42, 31 at 5. Lucky color, beige. Cancer. Hindi maiwasan ang kompetensya sa kahit na anong larangan. Yan ang tandaan mo. Gawin ang nararapat, sikap-sikap lang nang makamit ang nais. Maayos ang samahan sa pagitan ng mga kaibigan o kasamahan sa trabaho. Marami ang umaasa sa iyo. Kung mainit ang ulo, magpalamig muna bago humarap sa tao. Tiyakin na ang ikagagalit ay hindi madala sa kung saan. Sa romansa o pag-ibig, hindi uubra sa iyo ang long distance relationship dahil likas sa iyo ang pagiging clingy. Kaya gusto mo laging personal na nakakasama ang mahal sa buhay. Sa kalusugan, panlalabo ng mga mata ang iindahin. Lucky numbers 5, 8, 24, 33, 15, at 22. Lucky color, lilac. Leo, piliin ang sasamahang kaibigan at ang mga pupuntahang lugar. May pagkakataong makakilala ng taong tunay na tutulong sa iyo. Ano man ang gagawin, aba pag-isipan, ituloy kung tama at huwag basta iwanan. Tiyakin lamang na hindi ka makakasagasa ng iba o aapakang tao para sa iyong nais na abutin.
Labis ang pangungulila sa kasintahan o karelasyon. Pero walang magagawa kundi magtiis dahil sa pangangailangan. Sa kalusugan and good perfect condition ang iyong katawan para sa mga exercises na ginagawa. Lucky numbers 3, 8, 23, 30, 17, 19. Lucky color, mint green. Virgo, mag-ingat sa ginagawa. Tiyakin na hindi labag sa kagandahang asal o hindi magresulta sa kapahamakan ng iba at lalo sa iyong sarili. Iwasan ang mangako dahil hindi ito matutupad. Kung pagod, ipagpahinga ang sarili, huwag abusuhin ang katawan upang hindi tamaan ng karamdaman. Mag-ingat sa pagbabalita dahil baka ang impormasyong maganda ay maaaring maging pangit dahil sa pagkakabigkas. Sa romansa o pag-ibig, tuluyang mawawala ang minamahal dahil sa pride at hindi maiwasan na sisihin ang sarili mo. Ang desisyon ay panindigan. Maayos ang kalusugan at ipagpatuloy ang ginagawang pagdadayet. Lucky numbers 7, 15, 25, 30, 26 at 5. Lucky color, jade green. Libra, unti-unting makakamit ang tagumpay kung patuloy na magsisikap. Abay ayusin ang gusot sa loob ng tahanan. Isang proyekto ang hahamon sa iyong talino. Malamang mahirapan ka pero magtatagumpay kung pagsisikapan. Walang suliranin sa pera. Maganda at maayos ang lagay ng kalusugan. Sa kabuuan, masaya ang takbo ng iyong love life at magaan ang pakiramdam. Walang dapat ikabahala. Lucky numbers 10, 29, 35, 43, 15 at 27. Lucky color, violet.
Scorpio, maging tapat kung nais na manatili ang tiwala ng kapwa. Nakapaligid ang temptasyon. Mag-ingat sa tuwina. Maraming gawain subalit kailangan bigyan ng panahon ang pagpapahinga. Pagtuunan ng kalusugan, huwag patulan ang mananadya dahil pagmumula ng hindi pagkakaunawaan. Lumayo ka sa gulo. Sa love life, iwasan ang pagiging sensitive para hindi kayo lagi nagkakatampuhan ng iyong mahal. Ingatan ang relasyon para magtagal ito. Sa kalusugan, kapansin-pansin ang bigla mong pagpayat na dulot na rin ng malimit mong pagpupuyat. Aba, hinay-hinay! Lucky numbers 7, 23, 34, 45 at 18. Lucky color, lilac. Sagittarius, maayos ang kondisyon ng mental na kakayahan. Walang puwang ang pagkakamali o walang puwang na magkamali. Kung laging magulo ang relasyon, walang masama kung putulin hanggat maaga pa. Ang kapakanan mo ang unahin bago ang iba. Huwag magpadalos-dalos sa desisyon dahil mabigat ang timbang ng pagkakamali. Magsisisi ka. Huwag maniwala sa mga taong manloloko. Nagpapanggap lang ang mga yan. Sa kalusugan, pananakit ng kasukasuan ang iindahin. Lucky numbers 3, 19, 24, 36, 15, at 9. Lucky color, beige. Capricorn, kahit anong bagay kung sobra o kulang ay hindi maganda. Tansyahin lamang. Ang sobra mong pagmamahal ay magiging daan sa pag-abuso ng iyong karapatan at kalayaan. Mailalayo ang sarili na magkamali sa taong mamahalin kung damdamin at utak ang pagaganahin mo. Malakas ang makamundong pagnanasa na kung walang disiplina ay may kapahamakan na darating.
Sa kalusugan, huwag basta-basta maniniwala sa mga gamot na sinasabing mabilis makapagpababa ng iyong timbang. Kumonsulta muna sa doktor bago mo itry ang mga yan. Lucky numbers 6, 16, 19, 38, 2 at 17. Lucky color, cream. Aquarius, madali kang makumbinsi sa mga iaalok sa'yo. Mag-ingat ka. Suriin mo na ang mabuti bago magdesisyon. Walang aanihin kung hindi ka magtatanim. Huwag sayangin ang oras sa makasariling relasyon dahil pagsisisihan lang ito. Kung isang Libra o Virgo ang makikilala, malamang siya ang iyong soulmate o twin flame. Sa kalusugan, nako, malapit ka sa aksidente, kaya dobleng ingat ang kailangan mo. Lucky numbers, 19, 24, 30, 41, at 10. Lucky color, brown. Pisces, ang masamang karanasan na lumipas ay malamang maulit kung hindi mag-iingat. Huwag magpabaya sa sarili. Maliwalas ang panahon sa tahanan. Matatapos ng walang hadlang ang mga gawain. Lalambingin ka ng iyong minamahal. Kung mabigat ang problema at hirap mahanapan ng solusyon, kumonsulta sa higit na nakakaalam. Magaan ang trabaho, ngunit may kabigatan sa aspetong pinansyal. Kung may mga pautang, singilin dahil may kailangan kang mabayaran. Pero baka mahirapan ka maningil. Lucky numbers 3, 17, 25, 34, 6 at 22. Lucky color, blue. Ayan, napakinggan nyo ang 12 zodiac sign para sa inyong weekly horoscope. Ngayon po, may paalala lang po ako, release na po ang ating Secretum Oculus Book. Ano, sa mga nagtatanong, aba, magmadali na kayo na makakuha kayo nito. Magkakaroon po pala kami ng book launching nito sa darating na September 7, 2024. I-announce ko po yan sa mga susunod nating pagla-live dito sa aking YouTube channel kung saan ang venue nito. Doon po sa book launching na gagawin natin para sa Secretum Oculus Book, Kapag ka pumunta po kayo doon, malaki po ang discount ng libro na mabibili ninyo. Kung ito po ay ang regular price po nito is 1,800 pesos. Pero pagka nandun po kayo sa book launching, eh, pwede ninyo itong makuha ng 1,200 at makikita nyo pa ako. Ano po? At syempre, kung gusto niyo papirmahan yung inyong libro, ay nandun po ako. 5 o'clock po yan hanggang 8 ng gabi. Kaya lang yung venue po, inaayos pa namin kung saan. Ayan po. Sabi ko nga, ang librong Secretum Oculus, nakatulong ka na dahil yung 500 pesos na doon sa presyo, 1,800 po ito, pero yung 500 pesos doon, ilalaan natin sa ating, itatabi natin yon sa ating cash box. Iipunin natin yon, at itutulong natin ito kapag naipon na natin, naubos yung libro, itutulong natin yung bahagi ng pondong yon sa Home for the Aged o sa bahay ampunan o dili kaya sa mga taong masasalanta ng unos o kalamidad. No? Kaya sabi ko, sa librong Secretum Oculus, ang lihim na karunungan ay matutuklasan mo ang mga orasyon naroon na magdadala sa iyo sa kaligtasan, magandang kalusugan at magandang kapalaran. Higit sa lahat, marami kayong mababasa na makatutulong sa inyong buhay. Kaya sabi ko, nakatulong ka na, natuto ka pa. Kaya bili na kayo ng ating Secretum Oculus. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.